Sa gitna ng iba't ibang mga karakter at kwento sa Biblia na kilalang kilala natin, may mga napaka-enigmatikong nilalang na marami sa atin ay hindi napapansin at minsan hindi pa naririnig kailanman. At hindi, hindi lang ako tumutukoy sa mga anghel o demonyo, ito ay lampas pa doon. Ang mga nilalang na ito, madalas nakatago sa pinakamatatalim na mga talata, ay may mga mahalagang papel na nagbubunyag ng malalim at tagong mga kahulugang espiritual. Kaya halina't tuklasin natin kung sino ang limang misteryosong nilalang na ito at alamin kung ano ang nais ipahayag, ituro o ipagbigay alam ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng kanilang presensya. At huwag kalimutan magkomento sa ibaba kung aling kwento sa Biblia o pangyayari ang nais mong makita dito sa aming channel at gagawin ko ang aking makakaya upang maipakita ito. Tara na! Simulan natin sa 24 na matatanda. Ang unang pagpapakita nila ay sa pamamagitan ng aklat ng pahayag nang ang apostol na si Juan ay nagsimulang magkaroon ng kanyang mga pangitain habang siya ay nakahiwalay at ipinatapon sa isla ng Patmos. At sa gayon isinulat ni Juan ang kanyang nakita na sinasabi, sa palibot ng trono ay may 24 na trono at nakaupo sa mga trono ang 24 na matatanda na nakasuot ng mga puting damit at mayroon silang mga koronang ginto sa kanilang mga ulo. Ipinakikita ng talatang ito ang mga matatanda na may tatlong detalye na hindi natin dapat palampasin: ang mga puting damit, ang mga koronang ginto, ang kilos ng pagkakaupo sa mga trono at maging ang salitang matatanda. Ang mga puting damit ay sumasagisag sa kalinisan at katuwiran, na nagmumungkahi na ang mga matatanda ay mga nilalang na may dakilang kabanalan, lalo na't nasa harap sila ng trono ng Diyos. Ang mga koronang ginto ay nagpapahiwatig ng autoridad at karangalan, na nagpapakita na sila ay kinikilala ng Diyos dahil sa kanilang mga espiritual na tagumpay at katapatan. Ang pagiging nakaupo sa mga trono sa paligid ng trono ng Diyos ay nagre-reflekta ng isang malapit na ugnayan at dakilang kahalagahan sa kaharian ng langit. Sa pagkakaalam natin ng mga detalyeng ito, marami ang magpapalagay na ang mga matatanda ay mga nilalang na angelikal. Gayunpaman, paano kung sabihin ko sa iyo na maaaring maging kabaligtaran ito? Dapat nating tingnan muna ang orihinal na kahulugan ng salitang matatanda sa Griego, presbyteros. Ang terminong ito ay palaging ginagamit sa kasulatan upang ilarawan ang mga taong may edad na at nasa posisyon ng pamumuno, hindi mga espiritual na nilalang. Bukod dito, ang paglalarawan sa mga matatanda ay mas tugma sa mga imahe ng mga taong tinubos at ginantimpalaan.
Halimbawa, sa Pahayag Kabanata 3, Talata 5, ipinangako ni Jesus sa simbahan sa Sardis, "Ang magtagumpay ay daramtan din ng puting damit, at sa anumang paraan ay hindi ko buburahin ang kanyang pangalan mula sa aklat ng buhay, at ipapahayag ko ang kanyang pangalan sa harap ng aking Ama at sa harap ng kanyang mga anghel." Sa makatuwid, may malakas na argumento na ang mga 24 na matatanda ay hindi mga anghel, kundi mga taong tinubos na may mataas na posisyon ng karangalan sa langit. Higit pa rito, may mga interpretasyon na nagsasabi na sila ay kumakatawan sa 12 patriarka ng Israel at maging ang 12 apostol ni Jesus. Ito ay sumasagisag sa kabuuan ng plano ng kaligtasan ng Diyos para sa mga naniniwala at sumusunod sa mga yapak ng Panginoon. Ang ikalawa, ang Behemoth. Babalik tayo mga 4,000 taon na ang nakararaan sa sinaunang lupain ng Uz, kung saan nakatira ang isang matuwid at may takot sa Diyos na nagngangalang Job. Si Job ay kilala sa kanyang dakilang pananampalataya at kasaganaan hanggang sa isang mapait na araw na lubos na nagbago ng kanyang buhay. Pinahintulutan ng Diyos si Satanas na subukin ang pananampalataya ni Job, inalis sa kanya ang lahat ng kanyang ari-arian, kalusugan at pamilya. Sa kabila ng lahat, nanatili si Job na tapat nang hindi man lamang nagtatanong ng dahilan ng kanyang pagdurusa. Matapos ang mahabang pag-uusap kasama ang kanyang mga kaibigan tungkol sa mga dahilan ng kanyang paghihirap, sumagot ang Diyos kay Job. Ngunit sa halip na magbigay ng mga direktang sagot, ipinakita ng Diyos ang lawak at pagiging komplikado ng kanyang paglikha. Ipinapakita kay Job kung gaano kalimitado ang pag-unawa ng tao. Sa makapangyarihang talumpating ito ng Diyos, ipinakilala sa atin ang Behemoth. Sa Kabanata 40 ng Aklat ni Job, sinabi ng Diyos, "Masdan mo ngayon ang Behemoth na aking ginawa na kasama mo. Siya'y kumakain ng damo na gaya ng baka. Narito ang kanyang lakas ay nasa kanyang mga balakang at ang kanyang kapangyarihan ay nasa mga kalamnan ng kanyang tiyan. Kanyang iginagalaw ang kanyang buntot na gaya ng isang sedro. Ang mga litid ng kanyang mga hita ay nagkakasama-sama. Ang kanyang mga buto ay parang mga tubong tanso. Ang kanyang mga buto ay parang mga baras ng bakal. Siya ang punong obra ng mga gawa ng Diyos. Ang lumalang sa kanya ay nagbigay sa kanya ng kanyang tabak. Tunay na ang mga bundok ay nagluluwal para sa kanya ng pagkain, pati ng lahat ng hayop sa parang.
Siya'y nahihiga sa ilalim ng mga puno ng loto, sa kubling dako ng mga tambo at mga latian. Ang mga puno ng loto ay nagsisililong sa kanya ng kanilang lilim. Ang mga puno ng willow sa batis ay nakapaligid sa kanya. Narito, kahit ang isang ilog ay bumuhos, hindi siya natatakot. Siya'y nananatiling tiwasay kahit ang Jordan ay umabot sa kanyang bibig. Maaari bang sino man siyang mahuli sa harap ng kanyang mga mata o mabutasan ng mga pangaw ang kanyang ilong? Ang detalyadong paglalarawan ng Behemoth ay nagbubukas ng maraming katanungan tungkol sa tunay na pagkakakilanlan nito. Ang mga iskolar at teologo ay matagal nang nagtatalo tungkol sa pagkakakilanlan ng Behemoth. Ang ilang mga teorya ay nagmumungkahi na ang Behemoth ay maaaring isang representasyon ng isang hippopotamus dahil sa tirahan nitong malapit sa tubig at pagkaing herbivore. Gayunpaman, ang paglalarawan ng buntot na parang sedro ay hindi akma sa hitsura ng hipopotamo na may maikli at manipis na buntot. Ang isa pang teorya ay nagmumungkahi na ang Behemoth ay maaaring isang elepante. Gayunpaman, kapag sinusuri ang orihinal na salitang ginamit upang ilarawan ang nilalang na tinatawag na hayop, napansin na hindi ito akma sa mga tradisyonal na elepante noong sinaunang panahon at ang paglalarawan ng buntot at ang tibay ng mga buto ay tila labis para sa isang elepante. Sa kabila ng kayamanan ng mga detalye at maraming naniniwala na talagang nagkaroon ng ganoong nilalang, ang pinakamatanggap na interpretasyon ay ang Behemoth ay isang hayop na ganap na representatibo. Bakit naniniwala ang maraming iskolar dito? Una, ang konteksto ng paglalarawan ng Behemoth ay puno ng simbolismo. Ginagamit ng Diyos ang Behemoth upang ilarawan ang kanyang sariling lakas at kapangyarihan na binibigyang diin ang kawalan ng kapangyarihan ng tao sa harap ng dakilang kamahalan ng Diyos. Ang paglalarawan ng Behemoth na nagsasabing, "Narito ngayon ang Behemoth na aking ginawa kasama mo, kumakain ng damo gaya ng baka," ay maaaring makita bilang isang talinghaga para sa di mapigilang lakas ng paglikha ng Diyos sa halip na isang literal na hayop. Bukod dito, ang buntot na inihalintulad sa isang sedro at iba pang mga katangiang pinalabis ay nagpapahiwatig ng isang nilalang na maalamat na nilikha upang magbigay ng takot at paggalang sa lumikha. Ano sa palagay mo? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Ang pangatlo ay isa sa mga pinakakilala, ang Leviathan. Maaring narinig mo na ito, ngunit kakaunti ang talagang nakakaalam kung ano ang nilalang na ito at kung bakit ito nasa mga banal na pahina na iba sa iniisip ng karamihan. Sa aklat pa rin ni Job, ang Leviathan ay ipinakilala sa Kabanata 41 sa isang talumpati ng Diyos kay Job na nagsasabing, "Maaari mo bang hilahin ang Leviathan ng isang kawil o itali ang kanyang dila ng isang lubid? Maaari mo bang lagyan ng kawil ang kanyang ilong o butasin ang kanyang panga ng isang tinik?" Ang paglalarawan ay nagpatuloy sa mga kahanga-hangang detalye. Walang sino mang sapat na matapang na gisingin siya. Sino nga ba ang maglalakas loob na humarap sa akin? Sino ang nagbigay ng kahit ano sa akin na dapat kong suklian? Ang lahat ng nasa ilalim ng langit ay akin. At natapos nating basahin ang paglalarawan ng Diyos na nagsasabing, mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang mga sulo, mga tilamsik ng apoy ay tumatalon mula dito. Mula sa kanyang mga butas ng ilong ay lumalabas ang usok, tulad ng isang palayok na kumukulo o ng mga tambo na nasusunog. Ang kanyang hininga ay nagpapaliyab ng mga uling at mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang apoy. Maraming mga interpretasyon ang nagsasabi na ang Leviathan ay isang buwaya o isang higanteng ahas dagat batay sa ilang pisikal na katangiang inilarawan. Gayunpaman, ang mga partikular at maliwanag na paglalarawan ng apoy at usok ay hindi tumutugma sa anumang kilalang hayop na nagdadala sa atin sa posibilidad na ito ay isang representatibong nilalang. Sa kontekstong biblikal, maaari itong makita bilang personifikasyon ng kasamaan na tanging Diyos lamang ang makakatalo, na binibigyang diin ang kanyang lubos na kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ngunit bakit nga ba binanggit ang Leviathan sa Biblia? Unawain na ang presensya ng Leviathan sa aklat ni Job ay hindi upang ipakilala sa atin ang isang nakakatakot at misteryosong nilalang, kundi upang ipakita na kahit sa harap ng mga pinakadi mapigil at nakakatakot na puwersa, ang Diyos ay nananatiling supremo at walang kapantay. Ang ikaapat sa ating listahan ay si Melchizedek, isa sa pinakakamisteryosong tauhan sa buong kasulatan at ang tanging tao sa ating listahan. Oo, siya nga ay isang tao at maaaring iniisip mo paano siya naging mas misteryoso kaysa sa lahat ng mga nilalang na ating nakita. Well, ito ay dahil siya ay tao, ngunit isang tao na napakasimboliko na nagbibigay sa atin ng mas maraming tanong kaysa sagot. Balik tayo sa simula ng sangkatauhan sa aklat ng Genesis. Si Melchizedek ay lumitaw ng bigla, walang anumang tala ng kanyang lahi o kasaysayan. Siya ay ipinakilala bilang hari ng Salem at pari ng kataas-taasang Diyos. Sa Genesis Kabanata 14, talata 18 hanggang 20, mababasa natin, "At si Melchizedek, hari ng Salem, ay naglabas ng tinapay at alak. Siya'y pari ng kataas-taasang Diyos, at kanyang pinagpala si Abram at sinabi, 'Pagpalain si Abram ng kataas-taasang Diyos, may lalang ng langit at lupa, at pagpalain ng kataas-taasang Diyos na nagbigay ng iyong mga kaaway sa iyong kamay.'" Ang maikling pagkikitang ito ay puno ng simbolismo at malalim na kahulugan. Si Melchizedek ay nagdala ng tinapay at alak, mga elemento na magiging mahalaga sa huling hapunan ni Jesus. Pinagpala niya si Abram na nagpapahiwatig ng isang mas mataas na espiritual na autoridad at tinanggap ang ikapo mula sa lahat ng nasakop ni Abram na nagdidiin sa kanyang papel bilang pari. Hanggang dito, tila normal ang lahat, tama? Ngunit ang tunay na misteryo ni Melchizedek ay lumilitaw kapag binabasa natin Hebreo Kabanata 7, talata 1 hanggang 3 na nagsasabing, "Sapagkat itong si Melchizedek, hari ng Salem, pari ng kataas-taasang Diyos, na lumabas upang salubungin si Abraham sa kanyang pagbabalik mula sa pagpatay sa mga hari, at pinagpala siya na siyang binigyan ni Abraham ng ikapu ng lahat." Una, sa pamamagitan ng interpretasyon, hari ng katuwiran at pagkatapos ay hari ng Salem na siyang hari ng kapayapaan. Walang ama, walang ina, walang talaan ng lahi, walang pasimula ng mga araw ni wakas ng buhay, ngunit ginawang kahalintulad ng anak ng Diyos, nananatiling pari magpakailanman. At dito nabasa na natin ang lahat ng kailangan nating basahin. Sa makatuwid, si Melchizedek ay ipinakilala bilang isang figura na nagpapakita ng gawaing pagtubos ni Kristo. Upang maging mas malinaw, ang paglalarawan kay Melchizedek bilang isang walang hanggang figura na walang kilalang ugnayang pamilya at may autoridad na lumalampas sa mga kumbensyon ay nagpapakita at naglalarawan ng mesyanikong papel ni Jesus bilang walang hanggang punong pari. Nagpapakilala ng isang bagong uri ng pagkasaserdote na batay hindi sa lahi, kundi sa merito at walang hanggang kabanalan. Ibig sabihin nito, kahit sa panahon ng Genesis, ang Diyos ay nagtatanim na ng mga binhi at tanda ng kung ano ang darating sa hinaharap. Si Melchizedek ay nagsisilbing isang pahiwatig, isang uri ng anino o figura ng kung ano ang ganap na maihahayag kay Hesukristo. Bagaman ang mga pangyayari sa Genesis ay malayo sa panahon ni Jesus, ang presensya ni Melchizedek ay nagpapakita na ang Diyos ay tumuturo na sa hinaharap at sa pagtatatag ng isang pagkasaserdote na hindi nakabatay sa lahi ng tao, tulad ng mga Levita, kundi sa isang walang hanggang at perpektong orden.
Si Melchizedek sa kanyang pagkasaserdote at pagiging hari ay nagpapakita ng katangian ni Jesus na siya rin ay hari at pari. Kaya ang paglitaw ni Melchizedek sa lumang tipan ay naghahanda ng batayan para sa pag-unawa sa gawa ni Kristo sa bagong tipan. Ginagamit ng Diyos si Melchizedek upang ipakita na ang tunay na pagkasaserdote na makapagdadala ng ganap na katuwiran at kapayapaan ay sa wakas maisasakatuparan kay Jesus. Ang panglima at huling, ang mga upanin. Isipin natin na kasama tayo ng propetang si Ezekiel sa isa sa mga pinakamadilim na panahon sa kasaysayan ng Israel. Si Ezekiel ay isang pari na ipinatapon sa Babylonia pagkatapos ng pagsakop sa Jerusalem ng mga Babilonyo noong 587 taon bago dumating si Kristo. Ang bayan ng Israel ay dinala bilang bihag at ang pag-asa ay tila malayo. Si Ezekiel ay kabilang sa mga ipinatapon na naninirahan sa tabi ng Ilog Kebar, isang mabigat na realidad na puno ng kawalang katiyakan. Sa gitna ng mapanglaw na tagpong ito, nakatanggap si Ezekiel ng sunod-sunod na mga pangitain na nagdadala ng mga mensahe ng paghuhukom, pag-asa at pagpapanumbalik para sa Israel. Sa Ezekiel, Kabanata 1, inilalarawan niya ang isang pangitain na nakita niya sa ikalimang taon ng pagkakatapon ng haring si Joaquin. Nakita ni Ezekiel ang mga gulong o mga opanin na kaakibat ng mga nilalang na ito. Inilalarawan niya ang pangitain na ito ng may kamangha-manghang detalye. Tumingin ako sa mga nilalang na buhay at naroon may isang gulong sa lupa sa tabi ng bawat isa sa mga nilalang na may apat na mukha. Ang anyo ng mga gulong at ang kanilang estruktura ay tulad ng kulay ng berilo at ang apat ay may parehong anyo. Ang kanilang anyo at estruktura ay tulad na parang isang gulong sa loob ng isa pang gulong. Ezekiel Kabanata 1, talata 15 at 16. Ang mga gulong na ito, ang mga opanin, ay inilarawan na may visual na komplikadong nagpapahiwatig ng perpeksyon at misteryo. Sila ay kumikinang tulad ng berilo at may estruktura na parang isang gulong sa loob ng isa pang gulong. Nagpatuloy si Ezekiel. Kapag ang mga nilalang na buhay ay lumakad, ang mga gulong ay lumakad sa tabi nila. Kapag ang mga nilalang na buhay ay tumaas mula sa lupa, ang mga gulong ay tumaas din. Saan man nais pumunta ng espiritu, sila ay pumupunta. At ang mga gulong ay tumaas na kasama nila, sapagkat ang espiritu ng mga nilalang na buhay ay nasa mga gulong. Dito, binibigyang diin ni Ezekiel ang perpektong sinkronya sa pagitan ng mga nilalang na buhay at mga opanin. Ang mga gulong ay sumusunod sa mga nilalang na buhay, kumikilos ayon sa kalooban ng espiritu na nasa kanila.
Ang mga gulong ay hindi kumikilos ng mag-isa. Sila ay isang ekstensyon ng mga nilalang na buhay, dinadala ang trono ng Diyos ng may kaharian. Ang mga upanin ay may isang mas kakaibang anyo pa, na may mga gilid na puno ng mga mata sa paligid. Ang kanilang kakayahang makita ang lahat at maging nasa lahat ng lugar sa parehong oras. Ang mga gulong na may ganitong katangian ay pinalalakas ang ideya ng omnipresensya at pagbabantay ng Diyos. Sa makatuwid, malinaw na ang detalyadong paglalarawan na ito ng mga nilalang na celestial. Ang mga upanin ay sumisimbolo sa patuloy na paggalaw at omnipresensya ng Diyos na sumasalamin sa kanyang pagbabantay at kontrol sa buong sansinukob. Para kay Ezekiel, ang pangitain ng mga upanin ay kumakatawan din sa isang tawag sa propesya. Ipinapakita ng Diyos ang kanyang sarili sa kanya sa isang maluwalhati at nakakatakot na paraan. Ipinapakita ang kanyang kamahalan at kapangyarihan. Ito ay nagsilbing pagpapatibay sa misyong propetiko ni Ezekiel. Binibigyan siya ng autoridad na magsalita sa bayan ng Israel. At alam mo ba kung ano ang kahulugan ng nilalang na ito para sa atin? Ang mga upanin ay nagpapaalala sa atin ng patuloy na presensya at pagbabantay ng Diyos sa ating mga buhay. Sila ay sumisimbolo na ang Diyos ay laging gumagalaw, laging naroroon at laging nakakaalam sa lahat ng nangyayari sa sansinukob at sa ating mga buhay. Ang pangitain ng mga gulong na puno ng mga mata ay nagpapakita na walang bagay na hindi nalalaman ng Diyos. Nakikita at nauunawaan niya ang lahat ng ating mga pakikibaka, takot at kaligayahan. Sana ay nagustuhan mo ito at naging mahalaga ito para sa iyo. Pindutin ang video na lumalabas sa iyong screen para magpatuloy na manood, mga yakap at pagpalain ka ng Diyos.